Hello, welcome back to my channel campboss Dar. Ngayon naman po aking tatalakayin ang social pension. Ibibigay na at kung bago ka pa lang sa akin channel, please subscribe, like and share and hit notification bell for my new video update. Let's go! Ang social pension ay naibigay na sa ibang lugar simula pa noon April 15, 2024 ng DSWD at ito'y ang first semester scheme payout sa lahat ng social pension sa lahat ng social pensioners at tumanggap ng 6,000 para buwan ng January to June 2024. Dito sa Dasmariñas, Cavite ang exact date ng social pension ay May 7, 2024. May kabuang bilang na 3,286 na social indigent pensioners sa 75 barangay ng bayan ng Dasmariñas at tatanggap sila ng 6,000 piso as first semester simula January to June payout. Masaya ang lahat sa dagdag pension from 500 to 1,000 piso ngayon. Dito sa aking chapter Barangay Poblacion Zone 3 ay mayroon 29 na social pensioner, lahat po sila active at personal na kukuha o tatanggap ng pension. Ito po ay papangunahang ng Senior Vice President Rosie Velasco. Bibigyan po ng services ng barangay ang 29 na pensioner, ihahatid sa venue ng distribution ng social pension at ihahatid sa kani-kanilang bahay bilang pagsuporta ng barangay sa mga pensioners. Ang mga requirements po na kakailanganin sa pagkuha ng pensions ay original senior identification card ng isang pensioner, Xerox copy na back-to-back ng senior identification card at tatlong pirma ng pensioners at maghanda ng isang valid identification card para supporting document sa pagkuha ng payment. Kung ang isang seniors ay bedridden o may sakit at di pwedeng kumuha ng pensyon, ang pamunuan ng DSWD ay magkakaroon ng home visit sa mga pensioners na di makakakuha ng kanyang pensyon sa bahay mismo siya bibigyan ng payout pension. Kung di man makapirma ang pensioner, ipapa-thumb mark na lamang. Kapag ang isang pensioners namatay simula January hanggang May 2024, makakatanggap pa rin ng 6,000 pensyon. Covered pa rin ang namatay na makatanggap payout sa pamamagitan ng immediate family relative tulad ng asawa, anak o kapatid. Maghanda po lamang ng authorization letter, death certificate, certified true copy at Xerox copy, senior identification card, Xerox copy nito at valid identification card ng claimant. At sana naibigan nyo ang aking video sa pagkuha ng social pension ng isang senior pensioner at muli please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video update. Maraming salamat po.